Ay overload halo-halo naman nga ni ho ang ameryendahin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Kaya naman, for the go!
Ano nga ako ni?
Ay nung nakaraan pa nga ni ho kami nagka-crave sa halo-halo mga kamangyan at sakto naman ho na magamerienda na kami ngayon. Sabi ko nga ni ho ay ayos din yun para pampalamig din ang mga ulo namin din eh.
E.
Nagabiro pa nga ni ho ako din eh. Sabi ko kapag nasarapan kami doon sa halo-halo na agawin namin din eh. Naku, kahit Pasko na agawin pa rin namin ere. Huy, si U A. Pero alam nyo ga mga kamangyan, nung mga bata pa kami, ah, talagang heaven kapag makakatikim ng halo-halo. Talagang tuwan-tuwa na kami. Mura pa ho noon, parang nasa sampung piso laang.
Mi.
Tapos ang nakakatuwa pa doon yung baso na napakasosyal. Ngayon ho kasi yung lagayan yung parang mga plastic-plastic na laang. Yung bagang parang sa palamig. So dati ho kapag mabili kami noon, ako lagi yung inautusan nila nanay. Tapos kunyari mabili yung tatlong baso.
So.
Tapos doon hati-hati na kami. Gawa nga ni ho na yung sampung piso na yun, sobrang dami na. Parang mahirap nang ubusin. So tuwan-tuwa ako noon na ako yung autusan.
Sin.
Gawa nga ni ho na habang naglalakad ako pa uwi doon sa bahay, di gayon yung baso may plastic pa sa ibabaw.
Tau.
Tapos syempre yung yelo nun sobrang daming gatas, ganyan.
Han.
Habang naglalakad, adahan-dahanin ko. Tapos nagabawas-bawas na ako ng yelo, nakain-kain ko na ganyan. Tapos magataka si nanay, bakit kakaunti na? Eh syempre habang naglalakad nga ni, napapak na, Roy. Ah.
Ngayon.
Ngayon no, kasi mga kamangyan, siguro pinakamura na twenty-five pesos, pero karamihan fifty, seventy-five. Pero yun naman no, ay mas pinasosyal na. Talagang ang daming pakulo na ng mga tao. Kaya syempre ho, yung agawin namin din eh, ay overload din.
Oh.
Oh, overload! Talagang areho ay sagana sa sahog, yung mga gusto namin sahog sa halo-halo, alagay namin din eh.
Overload.
Halo-halong hindi tinipid. Ay, hindi tinipid. Ay, di are, after nga ni ho malaga yung ube mga kamangyan, ay di nagsimula na rin ho si nanay at si tatay, nayadya rin nga ni ho are. Isipan nga ni rin ho namin na maglagay na rin, gawa ng yung mga nakikita namin paninda na may ube. Sobrang bagang nakakatakam.
Tap.
Tapos yung iba doon, ang inagawa pa nga ni ay ice cream na ube, ganyan. Pero syempre kapag ice cream, yun ay talaga sa mga restaurant, sa mga social-social.
Pero.
Pero din sa atin, okay na aring ube na are. Walang are, pagkasarap-sarap din. Bali nasa dalawang kilo nga ni ho pala aring ube na nabili namin mga kamangyan, at are ho ay singkwenta ang isang kilo.
Din. Lo.
Habang nagayadyad nga ni ho doon si nanay at si tatay, ay are naman nung si Ate Tintin at saka si Ate Shane ay nagsimula na ho na magluto na rehong gulaman.
To.
Syempre yung kulay green at saka yung kulay red.
Red.
Areho kasi hindi rin talaga nawawala doon sa halo-halo. Maliban ho doon sa masarap, ay syempre pandagdag din ng kulay. Naks naman. Bali madali lang naman ho rin gawin mga kamangyan.
Balik.
Di doon sa tubig, alagay mo lang yung powder, tapos yan dapat dire-diretso yung halo.
Tap.
Tapos after ho nun, alipat lang doon sa isang lagayan, tapos apalamigin na yun.
Tap.
Tapos mamaya kapag medyo matigas-tigas na siya, pwede na siyang gayat-gayatin, i-shape-shape nyo kung anong gusto nyong shape. Kung gusto nyo ay square, bilog, triangle, triangle.
Kung
Ay gusto ko na nga niyang gumawa ng custard milk mga kamangyan.
Gel.
Ang kaso nga nila ang ho, ano naman aking pamangkin.
Kin.
Ayaw naman nung ibigay aring gatas na aking agamitin. Aroy, ay baling siya naman din ang paglutuin mamaya.
Ah.
Ay makukurot.
Ay.
Di ari naman ho, at kinuha na nga ni Ate Shane arihong saging. Abalatan na daw niya at agayat-gayatin. Alam niyo ba mga kamangyan, ang gusto ko rin talaga sa halo-halo ay ari nga ni hong saging.
Alin.
Ay ewan ko, sobrang sarap magagawa ng syempre di kaya ay manamis-namis.
Ing.
Basta ang sarap niyang nguyain ba. Parang gusto ko nga ni ho ay puro saging na lang yung sahog.
Baga.
Uy, hindi pwede yun. Dati ho pala mga kamangyan, yung mga sahog na natatandaan ko doon, ayun nga ni hong saging, balinghoy, mais, yung beans. Kasi nakakatawa pa din, social-social na kapag may melon.
Parang masarap
Din kapag may kamatis. Hala, hindi yun pwede.
Ay dari na nga ni ho mga kamangyan at sabi ho ni nanay, eh siya na lang daw ho yung magluluto na ring saging. Talaga naman aring si Maring Lourdes nyo.
Ging.
Talagang grabe yung pagiging isang ina. Ari naman si parang Junior, ayaw din magpatalo, kaya nakihalo-halo.
Ah.
Mm. So ayan, natutuwa din nga niyo ako sa mga nag-comment mga kamangyan na yun nga ni daw, nakakatuwa daw yung aming family, nagatulong-tulong, gayaan.
So,
Alam niyo mga kamangyan, syempre super happy ko rin naman ho na gayon. Kung ano ho yung nakikita niyo sa camera, ay gayon din naman ho talaga kami sa tunay na buhay.
kung
Ay mas malala pa nga ni ho sa tunay na buhay at gusto lagi ay magkakadikit, gusto lagi ay kwentuhan ng kwentuhan, gayaan. Alam niyo baga ay magbabarkada o magkakaklaseng sobrang tagal na nagkita, gayon.
akala
Sila pa nga ni ho yung nagatanong sa akin, oh, kailan ang punta natin ng kubo?
un
Ano yung sunod nating alutuin? Tapos sila din yung nagasuggest minsan.
tan
Tapos gusto nila lagi silang may agawin kapag nasa kubo. Ayaw nila na nakatunganga laang. Talagang grabe, plus points kayo sa langit. Huy! At dahil nga ni ho, alutuin pa rin naman ho yung ube mga kamangyan. Ay di are ho si nanay at nag-intindi na ho na rin gata na agamitin ho sa pagluluto ho noon. Sabi ko nga ni ho, ay magaluto na ako ng custard milk at sa wakas ay nakuha ko na ho aring gatas.
sabi
Ay for the go.
bala
Kailangan gamitin nga ni ho pala namin gatas din ni mga kamangyan ay arihong Marie.
bukod
Bukod ho kasi sa affordable ari mga kamangyan ay sobrang creamy at masarap.
kaya
Kaya nga ni ho, kilala ang Marie na krema sarap at krema sulit. Uy, may pagayon. Bale, ang una ko nga ni ho palang nilagay din ni mga kamangyan ay arihong Marie evaporada.
bala
Tapos alam nyo gaw mga kamangyan yung nakakatuwa din eh.
ab
Available ho yung Marie sa three hundred eighty grams at isang kilo na size. Talagang hindi mabibitin. Talagang the best para sa mga home cooking. Home cooking. Sabi ko pa nga ni ho ay perfect na perfect din talaga are doon sa may mga negosyo. So ayan, mabibili nyo lang naman ho are kung saan saan mga kamangyan.
so
Bali marami naman ho na rin sa leading supermarkets at saka sa palengke nation, nation, nationwide.
nation wide.
Are nga ni ho yung favorite part ko, yung nagasaid doon sa lata. Mm. Naglagay na rin na pala ako ng konting tubig.
Mat
Tapos yung mailagay yung ibap nga ni ho at saka yung condense. So gumamit lang ako diyan ng limang itlog, pero ang kailangan lang ho diyan ay yung dilaw.
tapos
Ay, ayan na talaga na-challenge ako sa paghihiwalay ng puti sa dilaw.
ay
Mm.
mm,
Tapos sa paglalagay pala na rin mga kamangyan, kailangan ho ay utik-utik lang, paunti-unti. Tapos eh, dapat dire-diretso din yung paghahalo. Yung mga normal na halo-halo mga kamangyan, hindi naman na ho nagalagay ng gayaan.
yung
Pero kung gusto nyo ho na mas mukhang katakam-takam, mas masarap, ayan, try nyo ho yung garne. Tapos naglagay na rin ho pala kami diyan ng food color na yellow. Para syempre, mas maging buhay na buhay yung kulay, mas maging katakam-takam.
para
O, ay tingnan nyo naman, o, diga, bili na.
oh
Huy, bili na, pinagbenta. After ho nun mga kamangyan, ay di rin naman hong sago.
ta
Bali, ari naman ho, ay nabili din namin doon sa palengke. At madali lang naman din ho aring gawin. Naku mga kamangyan, kapag bumili kayo nung hindi paluto na sago doon sa palengke, naku, pagkatagal-tagal pakuluan.
in kaya
Kaya kung mabili ho kayo, yung napakuluan na para pagdating sa inyo, ah, init-initin nyo na lang, ah, pakuluan ng kaunti, para mapalagyan din ng lasa.
bali
Bali, din nga ni ho sa tubig mga kamangyan, naglagay lang ho ako ng asukal na puti, tapos arin na hong sago.
bali
Bali, ah, pakulo-kuluan lang ho yan mga kamangyan hanggang yung tamis ay kumapit na doon sa sago. Huy, may pakayon. At nung okay na nga ni ho mga kamangyan, tinawag ko na nga ni ho yan si Kuya Umpong, kako ay siya na nga ni ho yung maglipat doon sa isang lagayan.
at ay
Alam nyo ga ho, habang nagaluto nga ni kami diyan, habang nagaintindi, sabi namin, hindi rin pala talaga madali yung paggagawa nga ni ho ng halo-halo.
siyempre
Siyempre kapag ating nyo, parang um, lagay-lagay lang sa lagayan, gayaan.
pero
Siyempre yung paghahanda na yung pagluluto ng ubi, ng saging, ganyan.
pam
Mimili pa noon. Ay grabe, sobrang effort.
kaya
Din yung iba, medyo mahal na yung halo-halo kasi maliban sa mahal na nga ni ho yung bilihin, ay grabe din yung effort na agawin.
ay
Ay di balik na ho tayo din mga kamangyan.
in
Bali si nanay nga ni ho ay nag-intindi na na ring ube.
tinulungan
Tinulungan na nga ni ho siya dyan ni Ate Shane sa paglalagay nga ni ho nung niyadyad na ube kanina nila ni tatay.
nag
Naglagay nga ni ho kami dyan kanina ng food color na vi- violet malamang.
kasi
Kasi nga ni ho yung ube ube na nabili namin ay hindi man gayong katingkaran yung kulay. Habang nagaluto nga niyo si Nanay Dian, habang nahalo-halo niya yung ube, aba ay sumayaw na ng sumayaw.
Ay.
Talaga kumending na ng kumending. Ay, siguro ay dyan na in love si paring June. Huy!
E.
Okay na nga niyo, aring gulaman mga kamangyan, ay di ayan si Ate Tintin at ginawa-gawa lang na square.
Talaga.
Talaga gustong gusto ko rin yan gawa ng syempre para bagay ang Jelly Ace. So Jelly Ace.
Tas
Dati ho, napakaabang-abangan talaga namin yung summer. Gawa ng doon nga niyo may halo-halo. Pero ngayon ho, dahil nga niyo ginawa na yung negosyo ng mga tao at hanap din talaga ng panlasa natin.
pero
So kung gusto mo ng halo-halo kahit hindi summer, pumunta ka lang sa mga bayan, sa mga restaurant, ayan, merong halo-halo doon. Ay kanya-kanya naman ho talagang pakulo. Yung iba nasa normal na baso, yung iba na andun sa buko mismo.
talagang
Talagang lalabas yung pagka-unique ng mga Pinoy. At para nga niho kompleto yung aming merienda mga kamangyan, bumili na rin ho pala kami ng wrapper kanina.
Huy!
Gawa ng gagawa na rin ho kami ng turon. Aba, ay kasarap-sarap ng turon doon sa halo-halo.
Ron.
Ay baka nga niho magtaka na yung mga kapitbahay namin din at baka mamaya kapag naamoy, akala kami nagatinda na din eh.
Ha.
Aray ah. Ay dahil hindi naman din ho karamihan yung niluto namin na turon mga kamangyan.
Ay.
Gawa nga ni ho na yung ibang saging ay niluto namin panlahok nga ni ho sa halo-halo. At nung maluto na nga ni ho, ay di kinuha lang ho ni Kuya Bunjing at nilipat ho din sa isang lagayan.
Bale.
Ari na nga ni ho pala lahat ng sahog mga kamangyan. Meron hong ube, aring gulaman, aring nata de coco, saging, sago, pinipig, aring white beans, mais, aring melon, at aring binili namin na leche flan. At dahil nga ni ho, ari ay halo-halo, syempre hindi mawawala yung yelo, aba naman.
At
Ay dari nga ni ho, bali bumili nga nila ang ho si paring Junior doon sa labasan.
ay.
Tapos bumili lang din kami sa bayan noon nga ni hong pangkaskas. Sabi nga ni ho ni na kuya, ay sila na lang daw ang bahala din.
Kas.
Ay siya, sige, para naman talagang lumaki-laki pa ang muscle. Huy! Naalala ko rin ho pala mga kamangyan, yan din yung dahilan kung bakit nagatagal din kami doon sa bilihan ng halo-halo. Kasi nga ni ho, manual yung pagganyan, yung pagkaskas. Ay ang madalas pa ho nung nagatinda sa amin yung mga lolo-lola na ganyan.
Pero talaga
Talaga yung malalakas pa rin talaga yung mga katawan nila. Gawa ng sabi nga ni ho ni kuya, ay mangalay daw pala. So syempre, ang dami nakapila doon.
so,
Tapos doon pala ang magkakaskas ng yelo. So maghihintay ka talaga. Ay dahil na nga ni ho mga kamangyan, nung nakapag-ipon na nga ni ho ng yelo, ay di naglagay na ho ako ng mga sahog-sahog din ho sa baso.
ay
Syempre, gagawa na tayo ng halo-halo. Ay ngayon ako magantay talaga, adamihan ko ng sahog.
lo
Mm-mm.
tip
Kung mga tatlong linggo akong busog, huy, hindi naman gayon. Pero ayun nga ni ho, dahil hindi naman namin ari abenta, dahil kami-kami lang din naman yung makain na rin ngayon. O ay di anli kung gaano kadami yung gusto mong ilagay, go. Sabi ko pa nga ni ho, pag pumunta na din yung mga kachismisan ni nanay, mga kaibigan ni tatay, o ay di makakatikim-tikim din din eh.
go.
Tapos mga kamangyan, hindi rin pala kami lagi-lagi nakakabili ng halo-halo ha. Yung tuwing alas tres ay ano, makabili ka na doon sa tindahan. Ay hindi talaga, aulukan pa namin si nanay. Tapos kapag may kwarta, o ay di mabili. Pero kapag wala, tas minsan nag-iyak-iyak kami, ay di sabihin nanay ay mautang daw.
Ay
Kasi syempre, hindi rin talaga kami matiis ni nanay. So talagang kailangan mong idaan sa drama. Sa drama! Syempre ho, yung sampung piso ng merienda, medyo mahal-mahal na rin yun sa amin. Kahit nga ni ho, yung tig limang pisong ice cream, di kayo may mga nagalako noon.
kahit
So talaga kailangan pa namin mag-iiyak ng sobra-sobra, sobra-sobra. Kasi nga ni ho, syempre, ang madali lang diyan na mabili ay yung fishball, gawa ng piso, dalawa na yun.
para
Mabili kami talagang tig piso lang. Hindi katulad ngayon na talaga isang baso, anli tusok, o anli tusok.
an so
Ayun mga kamangyan, grabe, natatakam nga ni ho kami sa mga inagawa namin din. Akala mo talaga yung mga expert na nagatinda diyan sa labasan. Aray ah. Ang ginawa nga ni ho namin din mga kamangyan ay kanya-kanya ng gawa.
ah
O kung gusto ninyo ay mas maraming saging, o ay di kayo ang bahala. So malaya kayong gawin kung ano yung mga gusto mo, pinapalaya Kita.
so
Ay, iba yun.
Habang
Nagameryenda nga niyo kami din mga kamangyan, ay tawan-tawa ko din sa aking pamangkin. At parang ngayon lang ang nakatikim ng halo-halo. Mm-mm. Ay tingnan niyo naman at talaga'y ayaw magpapigil. Ay pag ikaw man din nagsakit ang tiyan mamaya, ay pagaya ka ng iyak. Buti nga niyo ngayon mga kamangyan, medyo madali-dali na.
Buti
Kunyari ikaw ay nagutom, nag-crave, ganyan. May mga tutorial na, ah, panoorin mo na lang, ah, pag-aralan mo na lang kung paano gumawa ng ganito, paano magluto ng ganyan. Ay basta masipag ka lang man din at may pambili, ay talaga namang for the go na. Huy! O kaya naman mamaya kung may manliligaw ka, bigla ka na lang ang dalhan dyan sa inyo.
O
May dala-dalang halo-halo. Ay, sana all. Hindi pa rin nga niyo kami natatapos, talaga tuloy-tuloy pa rin hanggat may sahog di yan. Mm-mm.
Siyempre.
Siyempre ho, nagawa na rin kami para doon sa aming mga apagbigyan. Wow, apagbigyan.
Siyempre.
Siyempre yung mababait lang diyan sa tabi-tabi kasi yung iba yan, hala, bakit nagparinig? May sama ng loob. Pero ayun na mga kamangyan, advice ko lang, kung nagakribo kayo sa halo-halo, tas pansarili nyo lang talaga, mas maigi pa ho na bumili na lang kayo diyan sa labasan, ganyan, para mas makatipid ho kayo.
Pero mas mas
Pero kapag pangmaramihan, may handaan o kaya naman ay may outing, mas maganda na kayo na lang din yung gumawa para makatipid din ho kayo.
kunyari mas go
Gawa ng syempre kapag ikaw lang yung makain, ako ay lugi ka pa. Gawa ng syempre mabili ka pa ng mga ingredients, magaluto ka pa, ganyan. Ako pagod na pagod ka na. Pero kapag talaga marami naman yung makain katulad namin, ay talaga sulit na sulit naman yung garne.
Mm.
Talaga hindi mabibitin.
Bale
Ang labanan ho pala sa paggagawa ng halo-halo mga kamangyan, maliban ho sa dapat nakakatakam yung itsura, dapat ho kapag tinikman masarap talaga, hindi nakakasuya. Para kung sakaling negosyo ho yan, ay di balikan kayo ng inyong mga customer.
para
Ay, sana all nabalikan. So ayun, nagustuhan naman ho namin yung gawa naming halo-halo mga kamangyan, at wari ko'y pwede na nga ni hong itinda sa labasan.
Kan.
Aroy ah. So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
Sa
Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share yung video. Ano?
O
Kasi hanggang dito na lang ang ating video. At ako'y gabenta-benta muna para may kwarta. Bye-bye, love you. Huy!
Yummy!